Kayabangan netong si Mister Jay Sonza, naturingang journalist ang damuhong ito, ano ho. Pero hindi marunong mag, uh, mag-discern, hindi niya alam kung ka- ang kanyang pinapost ay tama pa ba, mali, peke na ba o ano. <laughs> Nakakahiya. Ayan, napatunayan na naman po ng mga katulad ni Mister Jay Sonza na kayo ay fake news peddler. Hmm. Na kayo ang pinagmulan ng misinformation. Na kayo ang pinagmulan ng mga troll farms. Yan. Ibinida na ito si Mister Jay Sonza itong lumang picture na ito noong isang taon pa po ito. At ibinida na kuno ay tumutulong ang ating mga ang ating uh, mga kababayan daw ay tinutulungan ng mga taga Davao. Sinisiraan daw natin, sinisiraan daw ng mga, daw ng mga taga Luzon, ang mga taga Davao, lalo na daw yung mga vloggers na taga Luzon. Sinisiraan daw ang Davao at Davao City. O eh ano to? Hindi ba't kayo ang kasiraan sa Davao? Dahil kayo po ay nagpapakalat ng kasinungalingan. Ito pong picture na ito ay kumalat sa social media dahil ibinibida nga ng mga D D S, D D S vloggers, D D S na nasa social media. At kuno ay ito ang paraan ng mga taga Davao para tumulong sa mga biktima ng Karina. <laughs> Ito pala ay recycled. Ito po ay noong twenty twenty-two pa. Hmm, panahon, ilang buwan bago mag-eleksyon. Tapos sasabihin natin sa Mister Jay Sonza, anong sabi niya? Wala daw political agenda itong mga ginagawang ganito or pagtulong na ito ng mga taga Davao. <laughs> Walang political agenda as a common practice. Ito daw ay common practice. May sakuna sa norte, may sakuna sa ibang parte ng ating bansa. Naandyan daw ang mga taga Davao para tumulong. Wow! Talaga lang? Talaga ba? Hmm? Yan ba ang uh, pinoproject nyo ngayon at gustong uh, ipakilala na naman ang Davao? Wala na pong mangyayaring ganyan dahil uh, ang pagkakakilala po ng mga kababayan natin sa Davao, yan po ay kanlungan ng mga kriminal. Diyan po madalas nahuhuli yung mga patakas na kriminal at may mga kaso sa ating batas, sa ating gobyerno. Hmm. Ito na siguro ngayon ang sistema nga, ano ho, iangat. Hmm, tumutulong ang mga taga Davao sa mga sa mga biktima ng kalamidad kahit hindi sa sa um, sa Davao mismo. I mean, kung kahit yan ay sa ibang lugar pa. Eh may mga taga Davao din po, napakaraming biktima dyan ng pagbaha. Pero bakit hindi tulungan muna ng mga taga Davao din? <laughs> Di ba? Kakaiba rin, nakakapagtaka talaga ano ho, kung paanong may naniniwala pa rin sa mga katulad ni Mister Jay Sonza na nuknukan ng kasinungalingan. Good luck.